Hanggat may pera ako, pakakainin ko ng pakakainin yan. Tuesday to, sa, to Sunday, full tank talaga sila sa pagkain.
Malakas na atungal, ngiping matatalim, at mapagmatsyag na mga mata. Ilang mga salita na mailalarawan ko sa lugar na ito. Ito ay isang kanlungan ng mga hayop at lugar kung saan nagtatagpo ang saya, kaalaman at pag-aalaga. Ito ang Kalibo Ostrich Farm na matatagpuan sa Barangay Tigayon, Kalibo, Aklan. Ang kauna-unahan at nag-iisang zoo sa Aklan gayon din sa ilang karatig na probinsya. Dahil dito, dinarayo ito ng mga tao mula sa ibang probinsya tulad ng Capiz at Antique, kung saan ang hiling nila ay magkaroon din ito sa kani-kanilang probinsya. Sa likod ng saya na dala ng mga hayop, mahalaga ang mga taong nasa likod nito na walang sawang nag-aaruga sa kanila. Isa na rito ang may-ari nito na si Mister Ramon Leo. Nagsimula lang siya sa pag-aalaga ng ostrich sa kanilang backyard at unti-unti na itong nakilala.
Wala naman talaga sa plano ko to. Bali, ang business ko talaga yung bakery equipment saka kitchen equipment. So, mahilig na ako sa hayop. Sinubukan ko mag-alaga ng ostrich doon sa New Buswang, backyard lang. Eh, marami. Tapos, di ba, na, may tabing kalsada ron, dumadaan. May mga media rin na nakikita. Tapos, suminto, pwede raw bang picturean, gano'n. Sabi ko, okay. Sa picture, pinost nila sa page nila. Nakita ng mga tao, pumunta yung mga tao doon. Eh, hindi ko naman sila mapigilan, dami nila. Ang ginawa ko, pinayagan ko nila sila pumasok, walang entrance fee. Noong una.
Ngayon, ang kanyang kinahihiligan ay nagsimula ng maging isang mini zoo.
Taong twenty nineteen, nagsimulang i-develop ni Mister Dio ang nasabing zoo. Sa pagsisimula nito, ay agad siyang naharap sa mga pagsubok. Ngunit ang kanyang passion sa pag-aalaga ng hayop ang nagtutulak sa kanya na magpatuloy at bumangon.
Pagkatapos ng araw na to, nung ginagawa ko yung receiving area, kinabukasan bagsak, wasak yung mga tinayo ko dito. Tapos, bangon ulit, kinabukasan, ginawa ko. Pagkatapos naman ng ilang buwan, nag-pandemic naman. So, hindi makapag-open dahil pandemic nga eh. Pero, dahil may iba akong negosyo, yung bakery equipment, marami kasi akong stock ng mga oven, mga equipment. Yun naman yung ano, nag-survive sa mga hayop ko.
Bukod sa personal na mga hamon, dito bawat nilalang ay may sarili ring kwento tulad ng leon na pinangalanan niyang si Aklan.
So yung leon nila, dahil malaki yung kita nila, sinanay nila yan sa pagkain na eighteen kilos na baka daily. Eh, bigla nag-pandemic. So eighteen kilos na baka, mabigat yun, di ba? Bukod pa sa ibang hayop nila. So bigla ngayon na-diet to. Pumayat, nag-viral sila kasi may pumasok doon, pinicturan, in-upload. Na-bash sila ng mga tao. Sinabi sa akin ng mga kilala ko, sabi niya, may leon dito sa Bohol, ganito. Ah, pinilit kong mahanap kung paano sila makontak. Nakontak ko ngayon yung ano nila, yung yung zoo nila. Sabi ko, yung lion nyo ah, baka interesado kayong ibenta na lang. Kausap kami, tapos binigay sa akin, binigay sa may-ari. Nagkasundo kami sa presyo na gusto ko. Sabi ko, bibilin ko yan, wala na kayong problemahin, ako ang kukuha dyan
Ang partner naman ng leon na si Aklan na pinangalan ng Nala ay manganganak na ngayong buwan. Sa kabilang banda, tila nasagip din ni Mister Dio ang tigre na pinangalanan niyang Kali.
sa pagkain nila. Kasi, pag inalagaan mo sila, obligado kang pakainin mo sila araw-araw. Kaya ganun nga yung nangyari sa mga bumili. Katulad nung tiger ko na to, sa Antique, tiga Antique ito, sa Antique. May pera siya ngayong araw na to. Inaisip niya bumili ng tiger, bumili siya. Tapos, ilang buwan, kasi ang negosyo niya sa baba ng bundok, kape, saka restaurant. Hindi kinakain ng kape niya. Kaya nung nakuha ko siya ng one, one and a half years old siya, payat siya. Tumawag sa akin yon, sabi niya sa akin, "Sir, baka interesado ka sa tiger, meron ako, binibenta ko kasi." Sabi ko, send mo sa akin yung picture, saka ilang buwan na ba yan? Sinend sa akin.
Tapos sabi ko, ganito yung ka-, ganito lang kaya ko dyan. Kung gusto mo, kukunin ko yan. Pumayag, pinuntahan ko sa Hamtic, Antique. Kinuha ko siya dun. Pagdating dito, binusog ko ng todo, ilang buwan, ang laki ng katawan niya ngayon, sobrang laki. Pag nakita mo dati, akala mo aso, payat. Ito, anim hanggang walong manok araw-araw. Kaya minsan pumupunta rito yon, yung may-ari. Parang nalulungkot siya, nalulungkot siya na nasa akin yung tiger niya. Sabi ko, sige, welcome ka, punta ka dito. Tignan mo yung tiger mo kung gano'ng kalaki ngayon. Sabi, sabi niya, sobrang laki ng tiger ko, salamat boss.
Kinaaliwan din ng mga bisita ang kahangahangang crocodile show. Ang mga crocodile rito ay isa rin sa highlight ng zoo na ito. Alam mo ba, nasa mahigit dalawampu ang crocodile dito. At kamakailan lang ay nakakuha sila ng forty-three eggs mula rito. Marami rin ang kaabang-abang na mga pagbabago ang gagawin sa zoo na ito. Isa na rito ang pagpapalit ng pangalan ng farm na kasalukuyan ngayong pinag-iisipan. Kaabang-abang din ang mini bridge sa Koi Pond kung saan maari umanong makalusong ng bahagya ang paa ng mga bisita. Kinapapanabikan din ang karagdagang mga hayop tulad ng zebra at leopard. Inaanyayahan naman ang publiko na bumisita upang makita ang kahangahangang regalo ng ating kalikasan. Hindi lamang libangan ang dulot ng zoo na ito, isa rin itong paaralan sa labas ng silid-aralan. Dito, natututo ang mga bisita ng pagmamahal sa nilalang na may buhay. Sa kabila ng pagiging payak, ang maliit na zoo ay patunay na walang maliit na hakbang pagdating sa pangangalaga ng mga hayop. Sapagkat bawat buhay, maliit man o malaki, ay may halaga. Ako si Mika Bautista at ito ang Kumusta Na Aklan.